Ayan, mangunguha tayo ng sili mga <laughs> loves.
Mabulok na pala siya ta.
Kay Kuya Gani to.
Mura ba ang tayo ngayon?
Mangunguha tayo ng sili. Uy, di pa kayo nagpapaalam
Yung mga pre, kung may
Tang, ay bulok na siya ta.
para manguha ng sili ah.
Aray.
Yung iba.
Kasi nga, na-dry na.
Ayun, meron pang nangunguha doon.
Lasang pipino.
Wala, sigang ka na.
Sila Ate Myra.
Saan ka lalagay?
Lasang pipino.
Ayan.
Siguro.
Wala, walang anghang. Walang amoy.
Bakit magsusyo may sige
Ilang pang-ihaw. Hindi, mainam naman siya.
Ayan, dumadami na yung mga tao.
Ngayon na ba yung panat?
Sili na lang kaya kuhanin nyo, wag na sa lagubang. <laughs>
Nagaya na ni Gani kasi.
Kumuha ka. Pero kumuha ka.
Pinapa...
Ayan. Ito na, mangunguha rin tayo ng sili mga loves. Siyempre, tutulong tayo pa para mas mabilis.
Ay, si Mother, yung kuna na bangre. Ay.
Ayan, daming tao dito mga loves.
Ano ba yan si Myra? Si Myra sa kasi ano?
Si Ate Myra.
Mayra, kaya asawa niya, siyempre.
Ayan. Aray, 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 aray. Ayan. Yung iba mga loves, mga panat na. Thank you po.
Parang ako, panat.
Kuya Gani, sa sili po. Ayan, nanguha na po kami.
Ano, Calvin Prince.
Mangunguha muna tayo ng sili. Siyempre, dito ko na lang ilalagay kasi wala akong lagayan. Ito na lang.
Di bukas ka palang mag-umpisa ka lang,
Ayan. Ayan.
Nung umalis ka?
Ito, madami dito mga loves. Kasi yung iba mapanat na eh.
Nakuha niya yung pera niya, hiram ako one hundred pa. Ano na lang babayaran.
Ay, nalaglag. Kukunin pa rin natin yan mga loves. Diba? Sayang.